K T S ten forty-eight Bluetooth speaker. Ayan guys, ah, may gagawin na naman tayong Bluetooth speaker. Ayan, ganyan ang forma niya o ang design. Sa gitna yung board, tapos speaker sa taas at sa baba. So palagay ko ganito yan eh. Kaya lang, pero bakit ganun, baligtad?
Oo nga no.
Andito kasi ang bitbitan niya eh, yan oh. So, pero patayo. So, ang problema nito, charging pin. Ayun. So, nagpa-power kaso namamatay kasi low bat na. O, sabi ng may-ari, iyan nga daw ang problema. So, shout out nga pala sa nagdala nito kay Abet uh, Maniego. Maniego ba? O, basta yun na yun. Uh, shout out sa iyo, boss. Uh, ito, uh, subukan natin buksan. Tignan natin yung uh, charging pin niya kasi binigay niya sa akin na ito na eh. Nakatanggal na siya. Yan. So, hindi naman na kung magsa ka natang, parang natanggal lang eh, no? Subukan natin ikabit uli. Kasi sayang naman ngayon kung hindi siya obra, saka natin siya i-direct. Lalagyan natin ng wire. Pero try muna natin na ikabit ito. Subukan natin hinangin ng maigi kung hindi pa natanggal yung kakapitan ng hinang. O yan guys, uh, baklasin ko muna tong apat na tornilyo para makita natin yung board, yung board niya sa loob. O ayan guys, uh, natanggal na natin yung board, na baklas na natin. At ayan na yung kakapitan ng charging pin, ayan kung mapapansin ninyo. Ayan o. Ah, nakatanggal na siya.
Oo nga.
So, so ngayon gagawin natin dyan, subukan natin ikabit. Hindi naman natanggal yung kakapitan ng hinang. Ayan, kung mapapansin ninyo, buo pa siya. Ayan o.
Okay.
So, buo pa, pwede pa siyang ikabit. Kasi kung mapupung-, nangangapunggal kasi ito eh. Pag napunggal, yon, ah, pwedeng i-bypass na lang siya, lalagyan na lang ng wire. Pero yan, dahil buo pa naman yung kakapitan ng hinang, yung board niya, so pwede pa natin siyang ibalik. So, iayusin ko lang yung camera at hinangin natin. Yan nga pala guys, uh, sa pagkakabit nitong charging pin, sa mga hindi pa nakakaalam, ito, ako ganito yung technique ko dyan eh. Yung iba, iniipit nila ng uh, Ipitin nila ng tweezer. Pang-ipit. So ako, ang ginagawa ko dyan, ganito. Ilalagay mo lang siya sa, ito, kumuha ka ng sirang ganito ng charger, oh. Yan. Tapos salpak mo yung charging pin.
Marami nang nakakaalam niya.
Oh, salpak mo lang na ganyan. Saka mo siya, ito na yung hahawakan mo. Didikit mo na lang dito, di ba? Didikit mo na ganon, saka mo hinangin. Ganon lang siya kadali. Kasi kung hahawakan mo siya, saka mo ipitin, minsan gumagalaw-galaw. Ito, malaki hahawakan mo, matatansya mo siya kagad.
Galing ha?
Na madali mo siyang maikakabit. So, ako, ganito lang naman pamamaraan ko. Ewan ko sa iba. Kanya-kanya kasi tayo ng diskarte sa paggawa eh.
Sige na, ang tagal mo eh.
Ko lang yung para sa akin. Para kung gustong gayahin ng iba, pwede.
Sarado ba si Mama Lenny mo, call?
Medyo malayo lang, di nakikita yung ano ginagawa natin. Wala tayong tagahawak ng camera para may zoom in. Madali lang naman ikabit tong ano nito. Ah, tong charging pin o port na sinasabi nila. Yan, ganyan lang siya oh. Hindi mo na siya hawakan ng mabuti. Uh, baka ka mapaso, ganun. Hindi lang siya talaga makita mabuti, ano.
O, ayan, naikabit na natin. Nahinang na. Pwede na natin tanggalin yung hawakan na sinalpak natin. O, ayan, ganyan lang siya, oh.
Bright na bright ka talaga.
Ayun, naihinang na natin siya ng buo. At sa tingin ko kumapit naman to. O, ayan, uh, testingin natin pero dagdagan pa natin ng hinang dito sa gilid. Try natin kung kakapit. O, ayan. Kabila. Yan, okay na. Hinang na magkabila. Testingin natin siyang i-charge, no? Kabit lang natin yung battery. O, ayan, tutukan natin siya na pakita ko sa inyo yung pagkakakabit ng charging pin. O, ayan guys, ah, tutukan natin mabuti. Ayan. O, wala naman ako nakikitang magkadikit. Yung sa magkabilang dulo, okay lang na yan ang mahinang. Yung apat o tatlo sa gitna, kahit hindi naman yan mahinang mabuti o madikit kasi nga wala namang connection yan, yung positive negative lang yung meron dyan, yung magkabilang dulo. So hininangan ko na rin siya dito sa side, magkabila. Ayan, dito.
T-boy!
Meron na yun sa magkabilang side niya. Saka dito sa ilalim, yan, hininangan ko na rin. So okay na. Ngayon, testingin na lang natin siya. Ibalik natin yung sa may forma ng ilaw.
O, ayan. Tapos testingin natin ikabit yung charger. O, ayan guys, ah, naikabit ko na yung charger, ayan. At umiilaw na rin yung red. So okay na. So ayan guys, ah, okay na yung charging pin na ginawa natin. Ayan, naikabit na natin siya. At sana nakatulong sa inyo ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.